Ah, mga kaisan, magandang umaga po. Nain na naman po yung ating uh, bago po. Katapos lang po natin itanim yung singkwenta kahapon ay. Ari po yung singkwenta uli. Red Lady. Ah, mga kaisan, araw po ng linggo. Ano, manggugulay muna tayo nga mga kaisan. Gulay day, pang isang linggo po uli. Pang stock natin. At gawa ng busy na po tayo lagi ay. Kukuha po muna ako ng nangka, tsaka puso, at tsaka talbos po ng balinghoy. Yun oh, may nangka na po, pwede na. Ay, sa taas. Gagataan ko pong naglalapot-lapot. Sa bayan ko na po ang gagataan. Linggo ay makaaga. Hindi po muna tayo gagalat. Why pulos, mga kaisan? Ginataang nangka, naglalapot-lapot. Ah, husay laan. Mga balutan na po pala aray. Oh, yun ang kukuhanin natin. Medyo mitig. Malaki-laki po ng kaunti. Hmm. Ayun. Ay, kasarapan aray. Sabihin na may kainsan. Nagkatay ka ng baboy ah. Ang dugo ay puti. Yan. Ah ah. Husay na aray. Kasarapan ah. Oh. Otoy. Editor, otoy. Tabay. Pakikimatalbugam. Toy. Yan. Ah, dagumok. <laughs> Ayos na wari kong isang iyan. Wala na ay maliliit ang kasamahan. Sa isang linggo, marami na uli utoy. Yun oh. Eh eh. Ay kailangan ay pandulo. Ay, talo bata pa ring iba. Hmm. Kala ko'y pwede na po ay oh. Talo bata pa. Yeah. Pwede na ah. Puso ng saging. Meron po akong nasusulyapan. Are oh. Lalagyan ko po ng bihon. Ulam ng aray nangka. Ulam ng Lunes bukas. Aray pang Martes. Pang Martes. Yo. Nagumok. Martes. La. Pabibilhin ko lang po si Missus o kaya ipadalahikan ako bukas. Bibili po tayo ng ano, pritong galunggong. Lalahokan natin ito ay pang-ulam po ah. Iulam natin.
Yo. Hindi ko masyadong tatalipan lahat. At para po ano, para hindi malagibas. Makakatiba din tayo ng saging mga kainsan. Ari po itanim natin nung tayo ay dumating dito. two thousand ano ba yun? Paapat na taon na rin, tatlong taon. Ngayon lang ang bumunga. Pagkatagal din po ng saba. Hinog na po ang dulo. Ah, hapain ko na po. Hahapain na natin. Ah, nagasa. Ah, walang Diyos. Mas ma, ito po ay ano, saging Davao po. Ay mahuna po pala ang katawan nito kaysa sa Tagalog. Kung tawagin po sa amin Davao, ay malalaking variety po ito. Ayan. Ay mitig, kailangan po yung karetila. Mamaya kakareterahin ko. Ari po yung hiningilaan po natin ito. Itong variety ito dahil ang laki po. Ilang piling kaya po ari? Bibilangin ko mga kainsan. Pwedeng matamisin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, mga trese. Nahirap bilangin eh. Ayan, ang ano po. Sa pagkalaki. Mm. Hinog na po siya eh. O yan oh. Nasaan na yung hinog? Ano po oh. Yan oh. Ayan oh. Nahinog na po. Pipilingin ko na para mabilang po natin ang ano. Kung ilan talaga po. Isa. Trese ang bilang ko eh. Kama may walo lang pala. Dalawa. Kantuhan pa. Pero malaman na po. Wala na din namang ano. Nadilaw na din naman. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Kalimitan po sa sabay lima, pito la, lima, anim lang ay. Walo.
Siyam. Aba. Are pa sampu oh. Sampu. Eleven. Twelve. Dose po pala. Hindi po pala trese. Dose. Dalaway api. Oh. Yan. Kaya na may pumbuhatin. Dalawang balik ho are. Ba. Babalikan ko po mamaya are. Tatabunan ko muna. Dalawang balik. Ito puso. Oh. Ah. Yun. Dagumok. Dagumok po. Oh. Na doon po yung isa. Dadaanan po natin mamaya. Kukuha po tayo ng ano pati, talbos ng balinghoy. Pang Miyerkules na ulam. Talbos po ng balinghoy. Paborito po ito ni Missus Kaya lang po sa talbos ng balinghoy, ang pinagtitimpla ko po nito mga kainsan, ang itay. Yan, masarap magluto. Ay eh, hindi ko makuha ay. Pag ako'y nagluto ay medyo maya pa. Mga sinaunang luto, naglalangis-langis. Kung sino hong gusto ng talbos, naay po oh. Ulam na pang survive. Mga kainsan. Putit yung mga bata po ay hindi pihikan ah. Pati si Missus Wala kang problema. Hindi pihikan sa ulam. Ayos na ito. Isang lutuan lang po. Isang lutuan lang. Ay, bayabas. Oh. Madalang nga naman mapapunta din. Yan. Naay palang pananim na kamote. Oh. Bayabas oh. Ah, kuhanin natin yan. Kaya lang ay madalang. Dadalwa oh. Yan. Bugtong. Oh, ay bayabas oh. Yan. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. May isda ko ito yun. Hmm. Bayabas po. Mutoy ako. Hmm. Meron magalis. Ayun. Meron pa pong babalikan maya-maya po. Ah. Aba. Kaya naman gulay po aray. Aba. Aray naman po yung ano, yung maisa ni, ni natatay po aray, saka ni Kambal. Ah, spray na po pala. Mm. Ah. Nalilibang sa pag-aani. Papa-spray ko po bukas. Sasabihin ko doon sa dalawa. Ay, spray na. Ang lago na po oh. Pag hindi, bukas aagapan ko. Ipag-i-spray ko po yung dalawa. Ay na, ay oh, sayang ay, ay, ay. Ay nalilibang sa pag-aani. Tinapon kaya ari oh. May tinapon na naman na pusa oh. Ayun. Neng! Nagiginta po na lang ng pusa ito eh. Mm. May tali. Neng! Tinapon kaya ito? Oh hindi, may tali eh. Baka hindi eh. Wala, mambahay po din eh. Tinapon ka ba? May tali sa liig oh. Parang napasabid. Parang napasabid po. Tinapon ka ba, Mornang? Hmm. Sa amin ka titira? Ha? Ha? Madami ng pusa doon. Puro pulot din, kagaya mo. Gusto mo doon? Ha? Gusto daw po. Oh. Ay baka kay mother mo. Mother mo! Pusa mo pare! Kulay orange! Pusa mo! Oh! Itinapon! Ay, itinapon nga mga kainsan, dadalhin ko sa amin. Itinapon! Akawa. Ay, akin na lang ang dadalhin ko sa amin. Kakaawa naman. Oh, may tali ang liig. Kalasing itinali.
Oh, natatalian yan.
Masipag yung ganito.
Mabait ano.
Pusa sa amin ni masisipag eh. Gusto mo mo? Dadalhin ko. Kawawa eh. Dadalhin ko na lang po are. Di ano ko na lang po. Dadalhin ko na lang po. Tinapon po ito. Marami po sa amin dito tinatapon ng mga pusa.
Kawawa. Eh, ito po ay may buhay din po ito ay. Kumbaga parang tao din ba? Pag tinapon mo, edi eh kawawa. Parang ang sabi nga nila ni nung teacher ko dati, pag ikaw ay nananakit ng aso, basta hayop, pwede ka rin manak- makapanakit, mapana, makapanakit ng tao. Parang ganun. Isang linggong ulam, mga kaisan. Oh. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Yun po ating alaga. Oh. Neng. Ano papangalan ko dito? Si Orange. Si Orange na lang po.